Diyos ko, hindi pa nakakamove on sa pinadala sa akin nung isang araw. Ito, meron na naman tayo ulit. Mapapakanta ka na lang talaga. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Pagpasensyahan nyo na nga kung wala nga tayong mini vlog kahapon. Hindi ko na kasi talaga nagawang mag-edit at mag-voice over dahil nagkasakit nga yung bunso ko. Pero ngayon, okay-okay na nga siya. Kaya nga heto, may mini vlog na nga tayo. At syempre, meron nga na naman nagpadala sa akin. Kaya heto nga't mag-unbox na naman tayo. Grabe, sobrang ganda nga umorder sa shop na pinagbilhan nga nung nagbigay sa akin. Dahil grabe nga yung pagkakabalot, alam mong safe na darating sa'yo yung item. Pero pagpasensyahan nyo na nga kung wala nga akong maibigay sa inyo na link nitong mga binibigay sa akin. Pero kung gusto nyo rin ng mga ganitong gamit, pwedeng pwede nyo pong i-visit yung shop na pinagbilhan nung nagbigay sa akin. Dahil alam ko marami din talaga silang available na mga gamit sa kusina. Kagaya na lang nitong mga pinapakita ko sa inyo. Yung una ko nga pinakita sa inyo, Carote brand nga yun. Hindi ko sure kung yun talaga yung basa doon, pero yes ate, may available din sa kanilang ganun. Itong next naman na nakuha ko, naglalaman nga ng mga mixed item. At isa na nga itong egg slicer. Nagpapa-order talaga ang Papa J niyan, pero ito na ate, hindi ko na kailangan bumili. Tapos ito actually, hindi ko talaga alam kung para saan to. Kaya naman sa may mga alam po dyan kung para saan yon, ipabulong naman po. Nakakatuwa din talaga yung nagpapadala sa akin dahil parang naririnig niya nga yung mga gusto ko dito sa bahay. Alam mo yun, yung binabala ko palang orderin pero ito meron nang dumating sa akin. Kaya sa totoo lang nababawasan talaga yung gastos ko. Tapos ito na ate ang hindi ko kinaya, sobrang ganda nito. Paris Hilton nga yung brand nito at grabe, wala talaga ako ibang masabi kundi ang ganda nga. At feeling ko perfect nga magluto dito ng mga pasta. Tapos syempre hindi nga mawawala yung mga takip niyan. Grabe, sobrang cute. Meron pa ngang isa at hindi ko nga alam kung ano to. Ang hirap nga maghula ng mga ganito dahil hindi mo nga makakapa yung loob. Legit na surprise talaga. O diba kahit hindi pa nga nakikita yung loob, ang ganda na agad. Nakakatuwa lang dahil oo nga no, meron na tayong thermos kaya kailangan din natin ng painitan ng tubig. Pero sabi nga ng Papa J, mukha nga hindi ko rin daw yung gagamitin dahil ipang di-display ko nga lang daw. Sa wakas, tumama ka din. Grabe, sobrang gaganda nga nitong mga pinapadala sa akin. Kaya nga maraming maraming salamat po ulit sa nagpapadala sa akin. Dahil wala na, kinumpleto nyo na talaga yung gamit ko sa kusina. Lahat ng sizes ng cookware, kumpleto na ako. Parang namumroblema tuloy ako sa mga lulutuin ko. Pero uy ha, masyado nyo ako ini-spoil, baka masanay ako. Pero muli, maraming maraming salamat po sa inyo. Diyos na po ang bahalang magsukli sa kabaitan nyo.
Meron naman tayong parcel, guys. <laughs> Ang laki na naman nito. Pero this time, bili ko naman to.
Sa totoo lang, ang ini-expect ko talagang darating sa akin na parcel, eh ito nga. Kaya nga sabi ko sa Papa J, kuhain niya na nga. Surprise ko kasi talaga yan sa Papa J, pero pag akyat niya nga, malaking box nga yung dala-dala niya. Kaya nga nagulat din talaga ako na meron nga na naman nagpadala sa akin. Kaya nga kinaumagahan na rin ito at finally nga dumating na rin itong inaantay ko na parcel. Nakita nga lang ito ng mama sa Blue App at ang gaganda nga ng mga reviews, kaya nga napa-order na din ako. Minsan kasi gusto din talaga namin mag-videoke ng Papa J pero hindi nga namin magawa dahil wala naman kaming speaker dito sa bahay. Kaya nga perfect na perfect din talaga itong nakita ng mama dahil ganitong speaker din talaga yung gusto ko dito sa bahay. Pero syempre bago ang lahat, itry na nga muna natin kung working ba siya.
The Bluetooth device is ready to pair.
Goodbye.
At ayan ate, working naman kaya nga ilagay na natin. Pwede nga itong nakapatong sa TV rack at pwede rin itong isabit. At dahil wala naman akong TV rack, isasabit ko na nga lang dito sa ilalim ng TV. Sobrang dali lang naman niyang gawin kaya nga ako na lang din ang gumawa. Tapos ayan ate, i-operate na nga natin. Iko-connect mo nga lang yan sa Bluetooth para nga makapag-videoke ka. Rechargeable na nga rin yan at may kasama na nga rin siyang mic. Kasing lapad nga siya ng TV namin na 40 inches. Sa tunog naman, kayo na nga ang humusga. Pero bago nga yon, pasintabi na nga po muna sa boses ko dahil hindi naman ako singer. Oh, alam ko gusto nyo rin ng ganyan kaya nga ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!